Paano? Tapos? <laughs> Hi guys! Nandito tayo ngayon sa De Los Reyes, Sampaloc, Manila. Naku, may bago akong na-discover dito na mga pagkain. Ang dami-dami ditong pagkain. Yung mga nakikita nyo sa Manila, nandito na pala sila lumipat yung iba. At saka syempre, yung mga vlogger dati na nagpa-vlog sa akin, kilala nyo ba sila? Yung sikat na mga vlogger, nandito din sila ngayon, may pisto sila. Ayan o. Oh. <laughs> At saka si Madam, oh.
Ayan, si Manuel Olato at si Ma'am Nomi Peña.
<laughs> Diba? Mga vlogger sila pero meron sila ditong tindahan sa uh, De Los Reyes, Sampaloc, Manila. So ang haba ng pisto nila simula dito hanggang doon. Meron silang mga, anong tawag dito, Madam? Tiramisu. Tiramisu ba? Tiramisu. Ay, ang ganda. Tiramisu. <laughs> Tapos siyempre may mga french fries din sila dito. At saka guys, dito iba't ibang klase ng pagkain ng inyong matitikman. Depende na lang din yan sa gusto nyo. So mamili lang kayo. Ang dami-dami nagtitinda dito. At nakita mo naman guys, ang daming tao. Tingnan mo.
Hi, Mola, hi.
At abangan mo si Diwata dito kung mag-still ba.
Ayog,
<laughs> Kaya ako nandito ngayon kasi alam nyo na, may plano ako. <laughs> Ano kaya yung plano ko dito? So abangan nyo yan soon. Ayan guys ha, ang in-order ko dito kay Madam, Matsa. Matsa ba tama?
Matcha. Matsa.
Yummy. Masarap, oo. Parang ano siya. Isa pa. Sarap. <laughs> Siyempre kailangan maraming camera. Sosyal-sosyalan muna ang kain. Isa pa nga, parang hindi ko nalasahan. Masarap guys.
Sarap. Mare-recommend mo ba?
Masarap. Highly recommended siya guys. Parang dessert siya na masarap. Basta masarap siya. Dessert ba to? Mm, masarap nga siya. Magkano naman to, madam? two hundred pesos lang, pang siyala ng pang five star na yung lasa niya. Kaya, dito lang yan. Sa matsa ni madam. Hello, ano yan, kuya? Magkano ito?
Ay, wait lang, wait lang.
Ano?
one hundred thirty-three pieces.
Ano nga, lakasan mo nga.
one thirty-three pieces.
Lapit ka daw.
Lumapit ka, hindi ko marinig. <laughs> Charot.
Lumapit.
Sige, pabili ako, tikman ko. Alam mo, busog naman talaga ako, pero sige, try ko nga.
Ay, bali. Sino ba gusto mo tikman talaga?
Pwede ba siya?
Pwede. Ikaw daw yung titikman niya.
<laughs> Hindi, siyempre yung burger.
Yung burger.
Oo. Ano lang, isang ganyan lang.
Ah, sige.
Dito tayo ngayon sa Daily Amelie Burgers and More. Ikaw ba yung may-ari, kuya? Ay, parang gusto ko na rin maging may-ari. <laughs> Magkano ang franchise?
Ididip ko yung burger dun sa cheese.
Paano to kainin? Halika, turuan mo ako. Subukan mo ako dito kasi halika dito.
Subukan mo, subukan mo.
Pwede ba kasi ala... Magpato... Alam mo kasi guys, sa totoo lang, hindi ako kumakain ng ganitong klaseng burger. Ngayon lang. Ngayon si Kuya, yung nandito kanina, magpapaturo ako kung paano to kainin.
Ito, ito na, ito na.
Nasaan na siya? Kuya, paano to kainin?
Didip siya dito.
Ano?
Ididip natin ang burger.
Hindi ko marinig.
<laughs> Lapit ka!
Paano?
Didip ko siya.
Tapos? Sarap. Ang sarap. Charot. <laughs>
Hindi, legit, masarap ba?
Teka lang kasi hindi ko masyadong nalasahan. Isa pa nga.
Subo ulit?
Ulit, ulit pa, ulit, ulit.
Pagkain ni Diwata yan.
Ano ba, nilublob mo naman lahat sa ano? Ah, ganun ba talaga?
Oo, sa cheese yan, cheese.
Cheese lang.
Eh, charot. <laughs> Ang sweet mo naman, charot lang. Thank you ah. Joke lang yun. Pero pwede rin totoo. <laughs> Hindi guys, ang sarap, promise. Magkano naman ang ganitong order?
one hundred thirty.
Ba't ang lakas ng boses? one hundred thirty.
one thirty tapos add twenty for the cheese dip.
So bali ito one fifty. Pero masarap naman talaga guys. So kung gusto nyo rin matikman, hanapin lang to si Kuya. Dito lang to sa ano, De Los Reyes Street, Sampaloc, Manila. Basta